Take all, winner take all. Nakatira na si Kuya, hindi lang nasama sa video. Siya yung unang tumira. Apat sila naglalaban. Uy, pwede, pwede nga, pwede. Ganda ng tira.
Buti nga, umabot tira na ito. Umabot tira ka ganun.
G H Lolo, Sakuragi shooting form. Wala. Ayan, si Kuya. Si Kuya yung una kanina, hindi lang na videoan.
Ah, apat sila? Apat kayo? Ayoko na lang pamusta.
Unti pa, unti pa, unti pa!
Lakas dyan tayo. Bato mo lang yung bato. Lakas tayo. Isang shoot lang yan. Dalawa. Makadalawa. Limandaan daw. Limandaan isang ulo. Pasok!
Uy.
Pag-asa!
Okay lang yun. Okay yan. Bong! Sayang.
Wala pa nakakashoot.
Ayun ang masarap. Chris Chris na. So yun oh, ganda ng tira nun.
Kolang, kolang. Dali.
Ganda rin ng tira nun.
Layo.
Layo.
Tabing.
Kaya pa. May shoot ni Jan, ni Jan. Tingnan mo.
Baling malakas yan. Yung wala naman eh.
Sakto na yung lakas, tabingi lang.
Sakto na yung lakas. Tabingi lang. Mahina lang.
Ay, adjust mo ha, kanan kanina mala ano.
Tapusin mo na yan. Straight mo to.
Ayan na!
Balabag.
Yan. Ayan, yeah. Diretso mo na lang yan.
Uy, onti pa, onti pa. Next. Hmm. Mahirap talaga.
Ano ko, bangat ha. Kaya mo eh. Kita ko eh, kaya mo.
Galingan mo, doblado yan. Dalawa tama natin dyan.
Lakas siya. Kita ko, kaya mo eh.
Oh, marami to tayo.
Alam niya na. Ngayon pa lang pala nakatama yun. Yo, pasok. Ganda nun, no?
Nakita ko rin kaya niya yun, oh.
Kita niya.
Kita niya.
Lakas siya, diretso. Maganda bitaw niya na silip ko.
Oo, ito diretso eh. Kaso kulang.
Silip ko yung bitaw niya, gago.
Ayan na!
Ayun na, oh, ang ganda. <laughs> Di ba?
Ganda ng tira niya. Malapit sa katotohanan yan.
Wala.
Kalaban natin nila bintuan.
Hmm.
Hindi na bintuan.
Ito. Kaya, tigisa kami, no?
Malapit sa katotohanan yun eh.
Kaya ano, lalabanan ko, lalaban daw sa akin.
Ha?
twenty-two.
Ayan na!
Sige.
twenty-two, twenty-two.
Sino sabi? Siya?
Basag! <laughs> Pantay. Kaya yan. Kaya yan. Hirap na hirap din sila. Tama lang din yung ginagawa niya, sinasobra mo ng lakas. May pag-asa sumut yun. Pero yung kapos, walang pag-asa eh. Lakas siya. Diretso. Ayan na. Ayan na.
Uy, hindi na lang.
Kapos lang, unti, no? Unting-unti lang eh.
Bag! Sayang.
Wala na, push board na.
Sunod na bitaw mo, itulak mo.
Bitawan mo kasi yan.
Akin na yan, akin na. Ayan yung mabigat dyan. Tingnan mo, tutukan. Ayun na!
Wala. Ayan na! <laughs>
Diretso eh! Nakita ko eh. Hindi mo ba dyan?
Diretso talaga tira na ni Kuya John Lloyd.
Ano dito sa gitna?
Tulak mo maigi ha.
Sa sentro ka. Pumapaling ang tira mo.
Okay, tutulak na lang to.
Yo.
Shoutout kay Kuya, diretso tira. Ayun o. Tinalo si Tay Jomi.
Mabigat nga yan. Bigay mo sa akin muna.
Ayan na!
Konti na lang, Jeric.
Konti na lang.
Dito kasi bumili bago eh. <laughs> Detalye.
Dito ka to, dito ka to.
Ano pulutan?
Tulak. Tulak lang, kulang daw diretso.
Luto na ba? Wait lang.
Sino ba una tumira sa inyo? Tay. Sino una sa inyo? Yan.
Ay.
Bong! Puro na. Isa na lang.
Sa, sa, sa diretso ka lang, sa sentro eh. Bernardo. From the Rainbow Country. Paano? Bilang na ba yun?
Tulak ya, tulak lakas.
Bilang na.
one zero na po. Last na po siya.
Eh, po ba mga ano? Eh, mga tiga po kayo.
Binawanan po.
Lahat.
Hindi po. Yung iba po ano. Muson.
Hmm, tayo-tayo na eh.
Opo.
Yun.
Ay!
Bang!
Bag lang talaga eh, oh.
Bag lang talaga oh. Nag-alis ng bag oh.
Sa paya, ganun ulit. Tulak maigi. Tulak maigi, ha.
Nadali ni Amay. Ay, pag nakadalaw siya, di panalo na lang. Aba, layo.
Layo ako eh. Okay lang, okay lang.
Okay lang. Nakapuro ka.
Ang gagawin mo. Sabi sa'yo, bag lang mabigat sa'yo.
Ayan pa. Isa pa ya.
Eli.
Isa pa.
Dati iba, nakakaiba tira eh.
Hingi nun sa kabila.
Sabi ko nga eh. Magkakasama pa yun.
Kakasama pa yun, ha? <laughs> Ay, Laguna yun, tumitira.
Tapos na ang laban.
Oh, pantapos daw, pantapos.
Bernardo, three. Point.
Yo.
Bong! Sayang, sayang. <laughs> Lapit na, no?
Yeah. Diretso.
<laughs>
Diretso lakas. Bang nilalaro?
Yo, diretso.
Yun!
Bang! Chris! Nang Muson! Taytay, grabe na yun, ha?
Hindi, bag lang.
Ah, tapos na.
<laughs> Ang bigat ng bag mo eh.
Tapos na yun.
Habol po.
Ay, may pag-asa ba yung ano? Huli, yung ano?
Huli po.
Pag-asa pa yung dalawang titira.
Eh si, ano, wala pag-asa. Dali, pag-asa mo ba?
Wala na habol, una siya eh.
Nagtiwala kay Kuya Chris.
Yan.
Bong, okay na.
Okay na, okay na.
Galing mo, Kuya.
Sapat.